Guys, may isda tayo dito guys, oh. Fresh na fresh. Yan guys, oh. Yan. May lagaw, may tulingan na bilog, tapos mayroong liwit. Tapos may tambakol. Ayan guys, oh. Tapos mayroon tayong dorado. Dorado. May pusit guys, oh. Masarap niyan guys sa adobo. 300 ang kilo guys, pusit. Ang bangus ay 120, ang dorado ay 120 din ang kilo. Yan guys, oh. Shout out dyan kay Ma'am Darla Jean. Sa kay Radio ng Singapore. Kay Ate Aisa ng Japan, shout out. Kay Jocelyn Yamamoto. Kay Sky Jane Eran, shout out. Kay Ate Margie, shout out sa inyo. Kay Mama Joyce TV Official, shout out. Ito yung masarap na isda. Fresh na fresh. Yan guys, oh. Bagong huli guys. Shout out kay Tol Drips. Kay Tol Site ay shout out. Kay Idol Boy Pasyaw, shout out sa'yo. Kay Ma'am Joel Jean, kay Ate Nicey, kay Ate Norms, shout out. Kay GC34, shout out. Kay Ate Inday ng Hong Kong, shout out sa'yo. Ito yung fresh na fresh na isda. Meron pang isdang bato, guys. Tsaka liwit dito kung tawagin sa amin, oh. Yan. Saka mayroong lagaw. Masarap sabawan yan. Tapos mayroon din dito guys, tuyo guys, oh. Tuyo, yan, oh. Yan. Sarap yan guys. Fresh na fresh ng isda. Lalo na yung pusit guys, oh. 300 ang kilo guys. Dorado. Fresh na fresh.
May utang pa pre mo.
Ay, sa ya.
Ay, yung bangus guys, oh. Ang lalaki ng bangus.
Ako bayad. Wala ko basta sa bilang.
Balik pre mo pre.
Wala siya.
Maya-maya lang.
Okay.
Para damo. Sabi ng 15 ni.
Apat na sa kabok. Na.
Para kuya, 115.
Ayan muna guys, maraming salamat.
115.
Sa hapon na.